Rachel Life, Episode one. Konnichiwa! Welcome to my digital diary. Ngayong araw nga pala ay makulimlim, nagbabadya ng ambon. Kaya naman, ang plano ko ngayon ay maglilibot-libot lang ako sa Hakata Station para maningin ng mga pampasalubong. At syempre, naggawa nga ako ng overnight curls. Para na rin damage-free sa buhok. Simple nga lang pala yung ayos natin ngayong araw. At ito nga pala yung favorite kong strawberry milk. At ang ganda nga pala ng nadaanan kong tulips ngayon, kaya nga binidyohan ko. Ang ganda ng bulaklak. Okay guys, ngayon samahan niyo ako.
Ilang taon ka na, pero wala ka pa rin jowa. <laughs>
Tara guys, ngayon samahan niyo muna ako pumunta sa supermarket. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung mga bilihin ng supermarket nila dito. Dito nga pala ay sikat ang mga pakwan at melon. Grabe ang pag-aalaga nila dyan, kaya umaabot yung presyo ng mahal. At syempre ngayon ay panahon ng strawberry. Ang tawag nga nila dyan ay Ichigo. Dito nga pala sa Fukuoka, ang sikat na strawberry ay Amao. Amao Strawberry, yun ang tawag. Napakarami nilang iba't ibang snacks. At syempre, samahan nyo nga rin pala ako dahil kakain ako ngayon ng ramen. Dito nga pala sa Hakata, sikat din ang ramen nila. Kaya nga, may pupuntahan ako na hindi siya ganong pansinin pero pinipilahan. Kapag marami yung pila, ibig sabihin masarap yung ramen.
Ano yung lumalangoy sa tubig? Di ba? Kiti-kite.
Dito nga pala sa Hakata Station ay marami ding pasyalan, maraming bilihan kung ano yung gusto mong puntahan. Kaya naman ngayon ay maglilibot-libot ako. Tara, samahan niyo ako.
Anong tawag sa insekto na lumalangoy sa tubig? Eh di, kiti-kiti. Medyo maulan ngayon and kain tayo ng ramen.
Umaambon na nga at medyo may sipon at ubo ko ng mga oras na. Pero walang makakapigil, kain pa rin ng ramen kahit na mahaba yung pila. At syempre after ng mga ilang minutes, turn na natin, kain na tayo. Dito nga pala sa Fukuoka ay sikat ang Hakata Ramen kaya naman must try siya. At ito na nga, charan! Kain na tayo! Ang ganda nga rin pala ng paligid dito. May enjoy mo talaga yung ramen.
Diyan nga rin pala ilalagay yung pera tapos pipindutin mo kung ano yung ramen na mapili mo. Pagkatapos ko nga kumain ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba pumunta dito sa masarap na ramen na pinipilahan. So bale, ayan yung Hakata Station, diba? Pwede ka naman din gumamit ng Google Maps. Ipin mo na lang yung location nila para mas easy access. Kung gusto mo itry itong Hakata Ramen, ay huwag ka na magpahuli kung nandito ka sa Fukuoka. Ayan nga pala yung pangalan ng ramen shop. Must try nga talaga itong Hakata Ramen kapag naparito sa Fukuoka. At dahil nag-e-enjoy lang ako sa araw na ito dahil day off na to, maglilibot ako at para mamili ng mga pasalubong. Tara, samahan niyo naman ako. Dito nga pala ay napakaraming flavor ng KitKat. Iba't iba yung mga flavor, kaya samahan niyo akong pumunta. Na-check ko na nga sa bucket list ko yung solo travel. Sa susunod, pag pumunta naman ako ng Pilipinas, magsusolo travel talaga ako sa Pangasinan. Gusto ko din kasi mapuntahan yung Patar Beach. Sabi nga nila kapag nag-travel ka mag-isa, marami kang madidiscover. Tara, samahan niyo naman akong pumunta sa bilihan ng mga pasalubong. Pero bago yon, ipapasyal ko muna kayo dito kasi parang may festival ngayon dito sa may Hakata. Kaya lang parang hindi siya ganong boom kasi nga umuulan. So sa mga ibang vlogs ko, ipapakita ko sa inyo yung festival dito. Pero sa ngayon, eto na muna. Eto nga pala yung mga paninda ng mga locals dito. Maraming ichigo. Ayan, dahil napapanahon ngayon. At nga pala, ang sarap ng takoyaki dito, panalo. At ang dami ko talagang gustong ikwento sa inyo. Ayan, yung mga tent dyan, yan yung mga bilihan.
Kapag nga gabi, maraming tao dun, kaya lang medyo umaambon, kaya siguro wala ganong tao. And tara, samahan niyo muna akong bumili ng pasalubong at ipapakita ko nga pala sa inyo kung ano yung mga paninda dito. Palagi silang mayroong magagandang mga pastries and cakes. Grabe talaga yung mga design nila dito, mga aesthetic talaga. Tapos ayan, may mga ref magnet, stickers, ang dami talagang mga pang souvenirs na pwedeng ipamigay sa friends and family. Kung mapupunta kayo dito, ang ganda-ganda talaga. Tapos ito, mukha pa siyang ang sarap-sarap. Itong Daifuku yung tawag nila dyan. Eh, meron siyang strawberry red bean paste. Tapos, meron siyang mochi. Minsan naman, nilalagay nila dun yung strawberry chocolate. Tapos, yun yung mochi na. Masarap yung Daifuku na yun. And sobrang sikat talaga dito yan, no, yung Amaou strawberry. Dito talaga kung ano yung nasa picture, ayun din talaga yung makukuha mo. Dito talaga kung ano yung expectation mo, yun talaga yung reality as in. Sobrang ang ganda ng quality pag binili mo siya. Kung ano yung nasa picture, ayun din yung makukuha mo. Unlike sa atin. Ayan, ang cute nga pala nito. Ang laki ng sushi.
Sushi! Sushi! Guys, nag-print na ako ng aking boarding pass. Ayan, boarding pass. At nakakaloka mag-print sa Lawson. First time ko mag-print. Oh my gosh.
Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na KitKat. Sobrang mura lang dito. Tapos iba-iba yung mga flavor. Ito nga pala yung shop na katabi ng hotel namin. And sobrang dami nga ng choices dito. Di mo na alam kung ano yung pipiliin mo. Pero para sa akin, ang cute ng packaging nila. Sobrang cute at sobrang aesthetic talaga. And dito sa Japan, mahilig sila sa pusa. Kaya talagang naa-attract talaga ako kasi cat lover ako. At sobrang dami rin nilang matcha. Dito nga pala ay pauwi na kami. Papunta na kami ng Global Arena niyan. At nakasakay na kami sa bus. Sinundo na kami. At ipapakita ko nga din pala sa inyo kung saan kami nag-i-stay.
So, here, we're here at Lodge H.
So ngayong week nga, dito kami sa Lodge H nag-stay dito sa may Global Arena. Ayan. Tapos eto na ang ating dinner. Ayan. Sobrang ganda nga ng view dito. Para kang nasa Baguio. Or para kang nasa Australia. Parang ganun yung feels niya. At ito nga pala yung mga gamit ko. Tapos ito yung bed ko. Ayan. At dahil may astigmatism nga ako, nilagyan ko siya ng harang kasi ang laki talaga ng ilaw. Well, meron naman ding curtain pero ayun, mas gusto ko talaga yung natatakpan para hindi ako nasisilaw, para maayos yung tulog.
So dito nga pala is sobrang dami ng bed and ikaw na lang talaga mamimili kung saan ka matutulog. At ito nga pala yung breakfast ko, may rice, may egg, may sausage, and may cereal. Ayan. Tas meron ding soup and fish. Tas lagi kami nakainom ng green tea dito.
Ilang taon ka na? Pero wala ka pa rin. Jowa! Wala ka pa rin. Jowa.
At ayun na nga, taga sana all na lang tayo. Sana all may showa. <laughs>